Isaias, Kabanatang 42. Narito, ang aking lingkod na aking inaalalayan, ang aking hinirang, na kinalulugdan ng aking kaluluwa. Isinasakanya ko ang aking espiritu. Siya'y maglalapat ng kahatulan sa mga bansa. Siya'y hindi hihiyaw, o maglalakas man ng tinig, o iparirinig man ang kanyang tinig sa lansangan. Ang gapok na tambo ay hindi niya babaliin, ni ang timsim na umuusok ay hindi niya papatayin. Siya'y maglalapat ng kahatulan sa katotohanan. Siya'y hindi manglulupaypay o maduduwag man, hanggang sa maitatag niya ang kahatulan sa lupa, at ang mga pulo ay maghihintay sa kanyang kautusan. Ganito ang sabi ng Diyos na Panginoon, na lumikha ng langit at nagladlad ng mga yaon. Siyang naglatag ng lupa at na nagsisilitaw rito. Siyang nagbibigay ng hinga sa bayang ito at ng diwa sa kanila na nagsisilakad dito. Ako, ang Panginoon, ay tumawag sa iyo sa katuwiran at hahawak ng iyong kamay at mag-iingat sa iyo at ibibigay kita na pinakatipan sa bayan, na pinakaliwanag sa mga bansa, upang magdilat ng mga bulag na mata, upang maglabas ng mga bilanggo sa bilangguan, at nilang nangauupo sa kadiliman mula sa bilangguan. Ako ang Panginoon, na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Narito, ang mga dating bagay ay nangyayari na, at ang mga bagong bagay ay ipinahayag ko. Bago mga litaw ay sinasaysay ko sa inyo. Magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, at ng kapurihan niya na mula sa wakas ng lupa. Kayong nagsisibaba sa dagat, at ang buong nariyan, ang mga pulo at mga nananahan doon. Mangaglakas ng kanilang tinig ang ilang at ang mga bayan niyaon, ang mga nayon na tinatahanan ng sedar. Magsiawit ang mga nananahan sa Sela. Magsihiyaw sila mula sa mga taluktok ng mga bundok. Mangagbigay luwalhati sila sa Panginoon, at mangagpahayag ng kaniyang kapurihan sa mga pulo.
Ang Panginoon ay lalabas na parang makapangyarihang lalaki. Siya'y pupukaw ng paninibugho na parang lalaking mangdidigma. Siya'y hihiyaw. Oo, siya'y hihiyaw ng malakas. Siya'y gagawang makapangyarihan laban sa kaniyang mga kaaway. Ako'y tumahimik ng malaon, ako'y hindi kumibo, at nagpigil ako. Ngayoy hihiyaw akong parang nagdaramdam na babae. Ako'y manggigiba at mananakmal na paminsan. Aking gagawing giba ang mga bundok at mga burol, at tutuyuin ko ang lahat nilang mga pananim. At gagawin kong mga pulo ang mga ilog, at aking tutuyuin ang mga lawa, at aking dadalhin ang bulag sa daan na hindi nila nalalaman. Sa mga landas na hindi nila nalalaman ay papatnubayan ko sila. Aking gagawing kadiliman ang liwanag sa harap nila, at ang mga likong daan ang matuwid. Ang mga bagay na ito ay aking gagawin, at hindi ko kalilimutan sila. Silang nangagpapaurong, sila'y mga papahiyang mainam, na nagsisitiwala sa mga larawang inanyuan, na nangagsasabi sa mga larawang binubo, kayo'y aming mga Diyos. Makinig kayong mga bingi, at tumingin kayong mga bulag, upang kayo'y mga kakita. Sino ang bulag kundi ang aking lingkod, o ang bingi na gaya ng aking sugo na aking sinusugo? Sino ang bulag na gaya niya na nasa kapayapaan sa akin, at bulag na gaya ng lingkod ng Panginoon? Ikaw ay nakakakita ng maraming bagay, ngunit hindi mo binubulay. Ang kaniyang mga tainga ay bukas, ngunit hindi niya dininig. Kinalulugdan ng Panginoon dahil sa kanyang katwiran, na dakilain ang kautusan at gawing marangal. Ngunit ito ay isang bayang nanakaw at nasamsam. Silang lahat ay nangasilo sa mga hukay, at sila'y nangakubli sa mga bilangguan. Sila'y pinakahuli at walang magligtas, pinakasamsam at walang magsabi, iyong papanumbalikin. Sino sa gitna ninyo ang makakakinig nito? Sa gitna ninyo ang didinig para sa panahong darating? Sino ang nagbigay ng Jacob na pinakasamsam at ng Israel sa mga magnanakaw? Di baga ang Panginoon na laban sa Kanya ay nangagkasala tayo, at sa mga daan niya ay hindi sila nagsilakad, o naging masunurin man sila sa kaniyang kautusan. Kaya't ibinugso niya sa kaniya ang pusok ng kanyang galit, at ang lakas ng pakikipagbaka, at sinulsulan siya ng apoy sa palibot. Gayunmay hindi niya naalaman, at sinunog siya. Gayunmay hindi siya naglagak ng kalooban.